Patuloy na putik! Patuloy na putik! Discaya! Ikulong! Kurakot panagutin! Kurakot panagutin! Discaya! Ikulong!
Okay na, okay na.
Tirso.
Oh, sige, tanong.
Teka, teka, teka. Okay na ba lahat? Okay.
Okay. Sir, good morning po sir from Police News Network. Sir, ano po ang sitwasyon simula kanina hanggang ngayon? Nagkaroon pa ng pagkakaunawaan sa pagitan ng pulis at saka ng mga nagkilos protesta?
Yes, good morning. So, since from the start hanggang sa natapos yung kanilang mga demonstration, it went smooth and peaceful.
Sir, karagdagan pa sir, meron ba kayong mapapayo sa ating mga kababayan na nagkikilos protesta para sa ay humupa yung tension at hindi na magkaroon pa ng pang-aabot sa pagitan ng pulis at ng mga nagkikilos protesta?
Let us maintain, of course, our maximum tolerance. Nakikita naman po natin na itong issue na to ay being already tried, heard by our Senate and our Congress. At wag na po natin dagdagan yung mga possible na situations na pwedeng mag-escalate.
Sir, how would we compare yung protest kahapon and then assessment po natin?
Oh yes, kahapon nakita naman natin medyo may konting problema. Dito, naging peaceful. Ito may permit coming from our city.
Nag-file na po ba ng charges yung Discaya? Sabi ko kahapon na
Accordingly, inaayos pa nila yung mga kanilang mga statements. And we will be assisting them in filing the case.
Sir, ilan po police yung nakadeploy natin? And kailan po tayo nag-start mag-deploy?
Normal deployment lang and conservative deployment. Nakita naman natin naging peaceful naman.
Sir, ano po, may mandate po ba na kailangan mag-deploy police?
No, it's just our SOP, it's our procedure to review, to revisit our operational deployment in any eventuality.
Hanggang kailan po makakadeploy ng police sa vicinity?
We will
Sige, sagasaan mo. Oh, tabi muna kayo, tabi. Gilid, running nyo yan. Running nyo yan. May tulo niya, makakasuhan na yan.
Saglit lang.
Saglit lang eh.
Oh, may tulo lang kasi ano, nabuking sila.
So, okay,
Naubos na lahat ng ate. Sir, wait lang. Game, kuya.
Okay na kayo? Okay. Sige.
Sir, are we expecting more protests?
We keep on monitoring kasi we expect the worst. So kung may mga ganito na situations, the PNP will always be ready to protect everyone.
Sir, yesterday, si Attorney Samaniego, he appealed to the PNP chief mismo, no? Sana raw mag-deploy ng mga tao rito, ng mga police sa area. So are we doing that?
Yes, Yes, ginagawa naman po natin so lahat naman ng mga events, as I said, standard naman po natin na mag-deploy ng ating mga kapulisan to maintain the peace and for law enforcement and to perform our mandate.
Go ahead, sir.
Sir, kahapon merong police truck tsaka yung mga ano, parang shields for the riot. Babalik po ba yun?
Kung hindi naman na kailangan, hindi na natin kailangan pabalikin. But they're always ready on standby for any eventualities.
Sir, sorry, in case na may mag-protest pa, ano yung dapat nilang alalahanin? Reminders sa mga susunod pa, if ever?
Huwag nang gumawa ng mga extraordinary na hindi naman dapat kailangan. So, as we can see, nakita naman natin kanina dito, pwede naman tayong magpahayag ng ating mga damdamin in a peaceful way.
Sir, usually,
Proximity ng mga pulis po natin. Hanggang saan po may mga bantay na?
More or less, around 300 meters.
Pababa lang po.
Sir, sinabi niyo extraordinary, ano yung mga actions na yun? Can you specify para alam niyo?
Kagaya yung mga nangyari kahapon na mga pagbabato ng
Camera na kita na
dapat peaceful means ang ating mga expression of our feelings.
Sir, more or less, ilan po mga pulis ang nakadeploy po surrounding this area?
It's a conservative deployment, mga less than 100. Kasama na po lahat din doon yung mga normal na police function namin, patrolling, and police visibility.
Tama po ba? From Eastern Police District?
Yes.
Doon lang po galing?
Yes.
So usually yung increased presence ng police associated with sa pagtataas ng alert. Normal ba yung alerto ng Pasig Police despite ng increased presence?
Yes, it's normal. Normal naman.
Sir, yung iba po sa social media, sinasabi bakit
Of course, as I've said, our deployment is designed to protect everyone and each one of us. Kasi in any eventualities, ayaw natin na masaktan ang ating mga kababayan, masaktan kung kahit sino man. So we have to deploy to protect everyone.
Sir, last siguro, have you estimate Number of protesters kanina? Gaano karami?
More or less 100.
Alright. Thank you, sir.
Thank you, thank you. Thank you.
Paalam po, sir.
Chief of Police, Police Colonel Henry Morales.
Salamat po, sir. Okay. Siya pala yung CO of Police.
So mga kaibigan, ito po ang ilan sa mga update dito sa labas ng gusali ng St. Gerrard's Construction. So hanggang dito na lang po muna tayo. Muli po ito si Elisa Legaspi ng Pasig News Update.